Tara mga kabengers, at tayo'y magluto ng napakasarap na sopas. At ayan na nga yung ating sahog, diba? Nakita nyo naman kung gaano kasariwa yung ating buto-buto ng baboy na talaga naman pong pulang-pula, diba? And then syempre hinugasan nating mabuti yan, diba? And then pagkahugas natin, transfer na natin sa ating malaking kaserola, diba? At nilagyan na natin ng tubig. Bakit kamo malaking kaserola? Syempre para mas maraming sabaw pa yung mag-ilagay natin, diba, sa ating sopas. And then hayaan lang natin ito kumulo ng mabuti at mapalambot ng gusto yung ating buto-buto ng baboy. At nang alam na natin na talagang medyo malambot na yung ating buto-buto, syempre ilagay na natin yung ating cubes. And then of course, sinabay ko na rin yung ating half kilo ng macaroni salad. And then, syempre, ay macaroni salad tuloy. Oh my God, sorry po mga <laughs> kabengers, macaroni lang. My God, ano ba yan? And then, syempre, tinimplahan natin ito ng patis, diba? So, pwede rin naman yung asin mga kabengers ko. At nakita nyo naman, diba, na hindi tayo naggisa ng ating uh, sopas ng bawang at sibuyas, diba? Kumbaga, pinaghalo-halo lang natin ito sa ating kumukulo, diba, na buto-buto. And then, syempre, tinimplahan na rin natin ito ng um, pamintang durog, diba mga kaabengers ko? And then, syempre, sinabay ko na rin yung ating evaporadang gatas, diba, isang lata yan. Dahil nga para at least, diba, yung technique doon ay hindi madaling mapanis yung sopas natin. Kaya kailangan talagang lutong-luto or kulong-kulo. So, kung ikaw ay naggagata or naggagatas, diba? So, kailangan talaga para hindi madaling mapanis ay pakuluan mo ito ng gusto. And then, ayan na nga, kumukulo na yung ating uh, sopas. Nilagay na natin syempre yung ating uh, hotdog at hiniwa-hiwa ko lang din ito ng maliliit, diba? Hayaan lang natin kumulo ito. And then pagkakulungan, nagdagdag na rin tayo syempre ng butter natin, diba? Talagang pampadagdag ng lasa para sa ating sopas. And then yung ating mga gulay na hiniwa-hiwa lang natin ng pa-strips, diba? Yung ating carrots and then yung celery, diba? At ayan, hayaan lang natin itong kumulo. And then pagkakulungan yan mga kaabengers ko, sinunod ko na rin syempre yung ating marami din na repolyo na talaga naman pong hiniwa-hiwa lang din natin ng pa-strips, diba? At hayaan lang din natin itong kumulo at pagkakulo niyan ay talaga naman pong luto na yung ating sopas na talaga namang makikita nyo na talagang katakam-takam, diba? Ito ay masasabi nga natin na one complete meal kasi may carbs na dahil sa macaroni. So depende na lang sa inyo kung magkakanin pa kayo, diba mga kabengers ko? Kaya tara, kumain na tayo!